Hello, hello mga katigang. Pananghalian na. Kain na tayo. Ito yung panaka-rice namin. Meron siyang parang ano ito eh. Olive yata ito eh. Fresh olive eh. Ito itong green. Tapos ang gulay namin ay cauliflower. Dalawang klaseng cauliflower. Isang violet at saka isang yung ordinary, yung white. Tapos meron din siyang carrots na violet din. At saka ewan ko yung green. Ito, tikman ko para alam natin. Ay, green yung orange. Parang kamote. <laughs> At saka protein namin ay beef at saka chicken. Tapos ang soup namin, hindi ko alam ito kung ano. Kaya titikman ko, ilalagay ko sa caption mamaya. Hindi ko alam pa rin. <laughs> Natikman ko, hindi ko pa rin alam. Sa caption na lang mamaya. At saka yung ano ko, panulak ko ay patikim ng pinya. Okay, kainan na tayo. Yung mga luto ng beef at saka chicken sa caption mamaya. Tikman ko nga itong ano, kung talagang ano ito, uh, olive na fresh. Hindi naman olive. Ewan ko ito. Yung green hindi ko alam. Pero ito, gisantes yan. Green peas yan. Ewan ko ito. Akala ko ano, olive. Okay, okay. Kainan na. Bye-bye.